Oh, grabe, ang ganda ng basurang ito mga kapilingon, no? Good as new pa talaga. Tinapon lang nila.
Oh my God!
Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat. Welcome to my channel. Sa araw na ito mga kapilingon, ako po pala ay nangalkal ng mga basura at ito po ang aking mga nakikita, damit ng mga bata at saka mukhang bagong-bago pa. Ang damit na ito ay napaka-cute at pambata, mukhang pang-waiter ba, overall siya. Ito pa mga kapilingon, no? Ang cute din. Ang ganda talaga ng mga basura dito kaya kinakapalan ko na lang aking mukha kahit maraming dumadaan ng mga tao dito. Ito rin mga kapilingon, no? Napulot, nakita ko. Terno nga siya mga kapilingon. Grabe, ang ganda. Parang isang gamit lang nila ba or parang hindi sinuot. Grabe, ang ganda pa. Kaya dinala ko talaga yan dahil mapakinabangan pa talaga yan ng aking mga anak. Kaya nangalkal at nangalkal pa ako dyan sa ilalim ng mga plastic na yan. Actually mga kapilingon, ang pagmamasura pala ay hindi biro. Akalain mo ang daming tao. Ito pa oh, cute din, ang ganda. Mga bago pa talaga kasi ang daming tao dyan sa paligid ko kaya pinagpawisan din ako. Ito din mga kapilingon, oh, pang panda-panda. At ang sobrang ganda pa niyan. Kaya yan, tinabi ko yung aking dadalhin kasi halos maganda talaga pero pinipili ko lang kasi yung makasya din at magamit ng aking mga anak. Ito rin oh, pang winter jacket na pangbata. Lahat ng nakikita ko dyan sa plastic ay piniflex ko talaga dahil gusto ko makita nyo ang aking mga binungkal. At sa oras na yan, ako'y pawis na pawis dahil grabe, naghalo yung ano ko mga kapilingon ba, yung init, yung hiya, tapos yung ano ba, parang nahiya talaga ako dyan dahil maraming tao, di ba, may dumadaan sa aking likod pero ano lang, kinapalan ko na talaga ang aking mukha. O may laruan pa ang mga kapilingon. Maganda pa ang laruan na yan. Actually, tumutunog pa nga yan kasi parang may baterya ata yan sa likod. Hindi biro talaga ang pamamasura dahil naghahalo yung kaba mo, kinakabahan ka rin ba, baka pagalitan ka dyan. Pero ano ko lang talaga yan, iniingatan ko naman talaga na hindi yan magkalat. After kong binungkal yan ay sinilid ko naman ang maayos din sa plastic para walang kalat din ba, para iwas problema din, para makabalik din ako soon dahil nasimulan na natin ito kaya ipagpatuloy na natin ang pagpangalkal ng mga basura. Pati nga mga basura dyan na nakalat sa hangin, iniligpit mo lang din para iwas ba ako ang mapagkamalan na ako ang nagkalat. Kaya niligpit ko yan at saka drum na yan, mga ano din yan. Tinitingnan ko rin kung may mapakinabangan din ako. Kaya napansin ko parang wala naman kaya isinara ko yan. Wala akong nakita na magandang basura dyan. At ito na ang aking mga napili mga kapilingon.
Yan oh, ang dami diba? Isinisilid ko yan sa bag dahil pagkatapos niyan, mag-proceed pa ako dyan sa itaas na banda. Pinagpawisan talaga ako niyan dahil naghalo yung kaba at saka hiya ba. Dahil maraming taong nakatingin sa akin at marami din na dumadaan dyan ba. Kaya yan, kinapalan ko na lang at lakas ng loob lang talaga ang labanan dito. Bahalag magmukhang ano na ba, nagmukhang tanga ako dyan. Ang importante sa akin ay masaya rin ako na may napulot ako dyan dahil yung mga anak ko din naman excited din sila kahit basura lang galing. Ang saya nila. Sobrang excited nga ang aking mga anak na nakita nila sa video. At ito mga kapilingon, no, may mga laruan. Ang ganda pa ng laruan na iyan. Wow! Mukhang bago pa talaga. At after ko ditong namungkal, eh, lumipat na naman ako sa itaas na banda. Ito pala ang view ng aking ano mga kapilingon, binungkalan kanina mga kapilingon, 360 pa ako. Bali, pumunta ako sa may itaas na banda at may nakita na naman ako. Kaya yan, napasugod na naman tayo dito. At nagbaka sakali na may meron tayong mapupulot. Kaya una kong tiningnan ay yung malaking drum, baril, ano ba yan? Yung malaking ganyan ba, yung may takip. Ang daming naka ano dyan mga basura mga kapilingon. Kaya naghalo-halo na yan ba. Kaya inuna ko itong dito sa labas. At ako'y na-surprise dahil ang ganda-ganda talaga ng laman yan mga kapilingon. Ang dami kong nadala niyan. Bali, iniingatan ko rin ang pagbukas ng plastic. Hindi ko pinutol kasi isara ko pa man yan ng maayos pagkatapos. O ito, ang ganda din ng winter jacket. Bali, sinigregate ko pala yung mga dadalhin ko. Yan sa left side ay hindi ko dadalhin yan. Bali, tiningnan ko rin itong brown na bag. Ang dami ding laman. Sobrang pakapala na ito ng mukha. O dito ba mga kapilingon, ng damit ng panglalaki? Fila yan. At ito din naman, jacket na pink. O di ba ang ganda pa, maayos pa talaga. Sa personal niyan, ang bago-bago pa niyan. Hindi lang gaano malinaw dito sa video, pero diyan sa ano, sa actual niyan, ang ganda-ganda talaga. Diyan sa left side na yan, yan ang mga dadalhin ko. Yan o, terno yan ng short nung t-shirt kanina. Fila din yan. At yan din o, maganda pa. Magpakinabangan talaga ito. Saktong-sakto to sa anak kong babae na pangalawa. Sobrang ayos at bago pa ng mga basurang ito, kaya ako'y napaka-excited. O, di ba ang ganda din, mga branded pa ng t-shirt na ito. Tommy Hilfiger, Hilfiger ba yan? Or, at saka mga pila, naghalo-halo ng ganyan. Mayroon ding Zara, yan. O, pang ano din yan, parang long sleeve ah. At yan din oh. Karamihan dito ay long sleeve. At ako'y natutuwa dahil kasyang-kasya yan sa aking mga anak. Magagamit talaga namin yan. Ganito kasimple ang aming buhay, namamasura lang dahil pakinabangan talaga namin yan. Excited nga ang aking mga anak at ako'y ano rin, natuwa rin dahil excited sila, kaya ako'y nagsipag rin na mamulot dahil natutuwa man sila sa aking mga napupulot. Kaya bilang isang supportive na ama ay yan, pagpatuloy natin ang pagpangalkal. At ang dami talagang laman ng plastic na yan. Meron pa yan sa ano mga kapilingon, bubungkalin ko pa. Marami pa yan dyan sa loob ng plastic na puti.
Kaya linigpit ko na, tinupi ko lang muna yung mga hindi ko dadalhin para hindi rin siya magkalat ba. Iwasan ko talagang magkalat para naman sa susunod hindi nila ako sasawayin, papayagan pa rin nila akong mamasura dahil babalik din naman talaga ako niyan pag kondisyon na, pag ano ba, pag kondisyon yung katawan natin kasi minsan tinatama din ako mamasura lalo na pag ano, pagod galing sa trabaho. Yan, sinisilid ko yan sa brown na bag kasi di ko dadalhin yan. Yung mga dadalhin ko, yung naiwan sa taas. Yan, lahat ng naiwan na yan, yan ang dinadala ko. Ito, maganda rin ito. Pero pinili ko talaga yung pinakamaganda. Yung ano ba, super pa talaga yung not use siya pero not abuse. Sinisegregate ko yan mga kapilingon, yung dadalhin ko at yung iiwan ko. Pinipili ko talaga yung super ganda ba. Dahil baka ako naman ang magproblema pagdating sa bahay dahil may ano pala, may mga butas-butas, yung ganun ba. Kaya dinouble check ko talaga yung mga magaganda at saka sobrang ayos pa, yan ang dadalhin ko. Yung nasa baba, ay yan ang hindi ko dadalhin. Parang hindi ko nagustuhan ba. Lahat ng nagustuhan ko ay diyan sa taas. Ayan, bungkal pa ako ng bungkal. Sobrang daming laman ng plastic na yan. Malaki din kasi ang plastic na yan. Bali dito rin banda mga kapilingon, dyan sa area na aking binungkal, may maraming tao din yan kasi ano man yan, may parking area sa ilalim ng building na yan ba. May maraming Korean dyan na ano, may nag-uusap, meron ding naglilinis ng nagpupunas ba. At yung isa rin may parang may tinitingnan sa loob ng kanyang sasakyan at panay tingin siya sa akin. Hindi, natatakot nga ako baka ano ba, para akala ko ba na misinterpret ko kasi may sinasabi. Akala ko kasi parang galit siya kasi panay siya tingin ng tingin sa akin habang ako'y namumungkal. Kaya di ko naiwasan na kinakabahan ako kasi baka ano ba, nagagalit sila sa aking ginagawa kasi ano man niya, nakalat siya. Pero ano man, baka pag, akala ko kasi na ano, pabayaan na lang ko na lang nagkalat ng ganyan. Kaya yan, dinadali-dali ko na lang yan na ano, ligpitin kay na ano man ako, na balaka na ba, baka ano na siya, akala ko na suko na, baka magtawag na ng pulis. At kalaunan, siya ay lumapit sa akin. Siguro naawa siguro siya sa katuwad-tuwad ko dyan dahil palagi man akong nakatuwad kasi tinitingnan ko ba yung ano, yung mga basura. Yun, kinausap niya ako. Akala ko kasi, hindi ko kasi naintindihan. Akala ko kasi unang pagkaintindi ko kasi wala talaga akong ano ba, kalam-alam sa ano niyan. Kunti lang talaga ang anong na lingwahe dito. Akala ko Tinanong niya ako na ano, na tinapon ko ba yung mga basura ko galing sa bahay. Kaya yun, sinabi ko, nag-ano talaga ako, nag-trying hard ba, ginawa talaga ang best ko kasi nahirapan nga ako sa Tagalog, lalo na sa ano, oh, di ba, napabaw pa nga ako dahil bilang respeto na rin ba kasi baka ano, dayo pa ako dito na mamasura. Kaya laking gulat ko mga kapilingon. Yan mga kapilingon, lumapit na siya sa akin. Hindi ko lang siya kinuha ng video dahil ano, privacy rin ba, baka ano ako baka ano rin, bilang respeto rin sa kanila kasi bawal natin ano, lalo na hindi tayo nagpaalam kasi hindi nga natin alam. Yan mga kapilingon, na-surprise ako kasi ang ano pala, bigyan pala niya ako ng mga basura dahil may marami pala siyang mga lumang gamit, mga damit ba, mga damit sa taas. Kaya yun, sobrang surprise nga ako dyan dahil lalong napunan ang akong mga basura mga kapilingon, lalong dumami. At sa bandang ito mga kapilingon ay niligpit ko ang aking mga napili at nagligpit-ligpit ako dyan. Actually, dinandahan ko yan, pinapost forward ko lang kasi nagantay din ako ba kasi umakyat man yung Korean na nag-usap sa akin. Kinausap niya ako ba na hindi kami nagkaintindihan. Parang nabungol ako sa kanyang salita kasi wala akong naintindihan. Sobrang liit lang talaga ng kaalaman kong Hangul. Kaya yan, ninigpit-ligpit ko na lang muna at nagmasid-masid ako na bumaba siya sa taas man ng kanilang kwarto para hinihintay ko rin siya. Yan, kunwari pa akong nagbungkag-bungkag dyan kahit wala naman akong nakikitang maganda. Tinatanaw-tanaw ko dyan, tingin-tingin. O yan, dumating na siya. At napabaw ako dahil natuwa ako ba dahil ang dami nang binigay niya. Panay yuko na, yuko lang ako ng yuko mga kapilingon dahil nagpasalamat ako. Nakailang beses akong naka-thank you dyan. O yan mga kapilingon, oh, yan ang isang bag na piniflex ko. Meron pa oh, malaki ang bigat niyan.
May naawa na Korean sa akin ba?
Yan oh, balitat apat na bag yung binigay niya sa akin.
Binigyan niya ako ng ano, ang dami nito mga kapilingon.
Grabe, ang dami mga kapilingon
O, tingnan niyo mga kapilingon.
dahil naawa siguro siya sa akin. O yan, piniflex-flex ko dahil excited na excited na talaga ako niyan. O di ba? Nakarami ako, biglang nakarami ako. Kaya imbes na magpunta pa ako sa kabilang kanto, kaya yan, napauwi na lang ako kasi ito mga ano mga kapilingon, oh, furniture na ano nila, basura, maganda pa. Kaya yan, hindi na lang ako tumuloy sa kabilang building at umuwi na lang ako dahil ang dami na, nabigatan nga ako, oh. Di ba? Nagbaguod, oy, grabe ang dami. Nahirapan nga ako sa pag-uwi ko mga kapilingon dahil sobrang bigat. At dito ako na masura mga kapilingon, at diyan na building na yan, diyan yung Koreano nakatira. At bigat na bigat ako mga kapilingon, pero laban pa rin, oh, di ba? Grabe, parang pinalayas. Laban pa rin tayo dahil kahit nahihirapan sa kalisod, sa kabugat, sa gidala, ay nakuha pa rin mag-video-video. At hanggang dito na lang mga kapilingon, maraming salamat sa iyong panonood. Don't forget to subscribe and follow my page. At ang unboxing pala ng mga dala kong basura yan mga kapilingon na doon sa page ko, sa Facebook, Feelingero Channel rin.